Okay guys, back to basic muna tayo, no? Euro one fifty. Okay. Ito, ganito yung mangyayari sa motor nyo kapag ka na-stuck siya ng matagal tapos hindi nyo napapaandar, yung hindi siya napapa-start. Kunyari mga isang buwan na stuck, hindi siya napapa-start. Ganito mangyayari. Yan, namamatay siya. No? Kusa siyang mamamatay tapos kailangan mo pa siyang i-choke para lang mapaandar mo. Tapos pagka bin-, binaba mo na yung choke, ibinirit mo, mamamatay na siya. Okay, ang kakalasin nyo lang dyan guys, karburador. Lilinisin nyo lang yung karburador niyan. Kasi na yung gasolina na napanis, yung nasirang gasolina, ano yun, nagiging parang gel siya sa loob.
Nagawa pa sana namin eh.
Kalasin nyo lang yan. Kabilaan niya lang.
Yung author, local delay, naka-authorized lang, corporate number.
Okay. Basic muna tayo, basic.
Hindi ko alam.
Ah, kung magre-request po kasi ako ito, makakahiya lang po ako, madam. Kasi sasabihin sa akin, hindi naman po kayo updated. Di ba po? Try ko na lang po hanapin, baka hindi lang po nahanap.
Yung alam ko nun eh, June. June, June two thousand sixteen.
Tapos screw sa ilalim. Screw lang yan sa ilalim, positive, tatlo. Ito yung mga nagiging problema kapag ka na-stuck yung motor na matagal. Pagka binirit mo siya, mamamatay siya. Kailangan lagi siya nakachoke. Panlinis na lang natin tong natitira sa baso. Bali, ang kakalasin nyo dyan, ito, yung pilot saka main. Yan. Tigas naman nito.
Tapos itong ano, itong pilot jet. Hipan nyo lang, tapos silipin nyo yung butas. Kapag wala kayong makitang liwanag, tapat nyo sa ilaw pag sinisilip nyo. Pag wala kayong makitang liwanag, barado yan, ano. Kuha kayo ng wire. Kuha kayo ng wire, tapos balatan nyo yung wire niya. Tapos kumuha kayo ng isang tanso, yung, kunyari, wala akong sample dito na wire eh. So, kunyari itong wire na to. Yan, kukuha kayo ng wire. Balatan nyo siya. Tapos kukuha kayo dyan ng isa. Ng isang piraso lang. Pagka walang minor yung motor na na-stuck. Yan. Kuha kayo ng isa. Tapos, ang gawin nyo, tutusukin nyo siya sa loob. Dapat medyo matigas eh. Maliit kasi ito eh. Tusukin nyo lang siya. Hanggang sa tumagos siya sa loob. Pangit itong wire na to. Ano ba to? Parang birador. Ito na lang. Ay, circle. Asan yung cutter eh? Ayan. Kuha kayo ng isa nito, ng isang pirasong wire lang, yung isang tanso lang, isang pirasong tanso. Oo. Pero kung may air compressor kayo, mas maganda, try nyo na yung air ng compressor para mabugahan siya. Pero ako, ganito lang ginagawa ko. Ganyan lang, oh. Lusot nyo lang tong wire sa loob. Hanggang sa tumagos siya sa kabila. Ayan. Ay, puta. Maiksi. Maiksi siya, maiksi. Maiksi. Kanin natin.
Okay, okay. Masyado maiksi. Saan na yung wire ko, Jay?
Diyan, diyan.
Baba natin ng konti kasi maiksi yung wire na nakuha ko. Kaya na mababa. Yan. Sukan nyo lang siya. Parang tumutusok lang kayo ng ano dyan.
Which was
Fish pool. Saka ng ano, kikiam.
okay.
Ayan o. Patagusin nyo lang siya na ganyan. Yung tatagos siya. Ayan. Tapos ulitin nyo ulit. Paulit-ulit lang. Tapos bugahan nyo ng hangin. Tapos saka nyo silipin ulit sa ilaw. Tutok nyo sa ilaw. Tapos silipin nyo ulit yung butas na, yung butas na to. Pag tumagos na yung liwanag, pwede nyo na ibalik.
Back to base.
Balik na natin. For today's video,
Back to basic.
this video is brought to you by Makoto Motor Oil. <laughs>
<laughs> Fourth.
Yan, tapos sa kabila, kabit nyo rin yung main jet. Ito wala naman siyang bara. Malinis naman.
Para ako.
Barakuda lang ang meron. Ayan. Tapos, balik natin ito. Okay, sasara nyo na siya. Basic lang to, ah. Doon lang to sa mga baguhan na. Baka meron dyan mga magagaling na nakakapanood nito. Tapos sabihin, ano ba naman yan? Napaka ano lang. <laughs> Dali lang yan eh, ganyan ganyan. Ito sa para sa mga bago, para lang sa mga baguhan na, hindi dun sa mga professional na matatagal na rin gumagawa ng motor ah. Baka may mag-comment dyan na dali lang yan eh, ganyan.
Back to base.
Tagal ko na ginagawa yan eh. Oh, naunahan ko na kayo ah. Ayoko na may kaaway po. Huwag nyo ako i-bash, di pa ako sikat eh. Nabash nyo na kagad ako eh. Okay. Kabila. Ito kasi motor na to, matagal siya na-stuck. Tignan nyo. Ito nyo ba? Nag-ano na siya, oh, nag-aamag. Tapos, ayaw niya mandar. Kaya dinala dito ng may-ari, nag-imutok. Ayaw daw mandar motor niya.
Iba na din ginagamit.
Yung pala, hindi naman ginagamit.
Ito, makakatipid kayo. Magkano magpalinis ng karburador? three hundred din. Okay, kung kayo na lang gagawa, hindi makakatipid kayo. Diba? three hundred, mara panggasolina rin yun. May kasama pang merienda. Diba? Ah, simple lang eh. Hindi na kailangan pumunta pa sa magagaling na mekaniko. <laughs> Sa inyo, ibang mekaniko, hindi ko alam kung magaling talaga o nagagaling-galingan.
Last kumaningin.
<laughs> Ang tataas na maningil, di naman maayos yung gawa. Marami kasing nagme-message sa akin. Nagpagawa raw sila sa ganito, nagpagawa sa ganyan. Imbis na maayos, nasisira. Ay, pasensya na doon sa ibang di ko nare-replyan ha. Medyo busy kasi ako eh. Busy ako matulog, maglaro. Lalaro ba kayong Call of Duty? Laro tayo. Ay, may nakalimutan ako ikabit. Guys, itong rubber na to, huwag niyo kalimutan ha. Tanggal siya eh. Dito yan sa ano, dulo. Yan. Ayan dyan. Okay. Sara nyo na. Ano ba problema nito daw? Wala naman, di naman yata gumagana yung battery niya. Kaya ano eh.
Eh.
Walang ilaw, hindi gumagana yung mga ano eh.
Namili yung motor, tas nagbabike.
Nagbabike ba?
Oh.
Lubat na yata yung motor niya eh. Ay, lubat yung battery niya eh. Tapos, kabit niyo yung hose ng gasolina. Buksan natin. Saan natin paandarin? Uy, ayaw pa rin ah.
Wow.
Ayan na guys. Diba? Oh. Nasa three hundred plus din yung matitipid nyo kaya pag kayo na lang ang gumawa. Eh madali lang naman. Dalawang tornilyo lang naman niya, mahugot nyo na to. Tapos luluwagan nyo lang to, tatanggalin nyo to. Lilinisin nyo lang. Okay na.
Dito. Ha? Bakit? Bueno, balok.
Wala.
Ulan, baka.
Kaya ganyan lang guys. Basic lang. Magkano na?
Ayan na guys, okay na. Gumagana na siya. Okay. Okay, namatay. Okay. Thanks for watching guys. I love you all. Boss C J, ang aking mahiwagang tropa. Salamat guys.